Napahanga talaga si Lolo Babarum sa isang maliit na Pinoy na kinomatos ang mga kalaban sa bansang Taiwan. Sobrang kritikal ng kalaban, kinilabutan ang mga negosyante. Nagsitayuan ang mga ito, napahanga si Babarum sa isang di kilalang Pinoy farmer ng kamati sa bingget. isang Pinoy na magsasaka ng kamatis. Ang inakala nilang mahina, pero ang Pinoy na ito ay lima na ang nakomatos na kalaban. Magsasaka lang ng kamatis, pero pinahanga si Babarum sa kanyang mga galawan. Ang kanyang mga kalaban ay halos mapatay niya sa laban, kaya naman siya ang alamat na dilubyo ng Philippine Boxing. Si Ray Takoge Migrino, o mas kilala bilang Ray Migrino, ay ang tinaguri ang dilubyo ng Philippine Boxing. Siya ay nagmula sa bayan ng Lopez Jena, Misamis Occidental, pero naninirahan na ngayon sa lalawigan ng Benguet. Katulad ng ibang nangarap na boksingero, ay nagmula rin talaga sa hirap ang ating pambato. Lahat ng uri ng pagtatanim ay siyang pangunahing hanap buhay ng pamilya nito. Kaya dakilang farmer po ang ating boksingero. Dahil sa hirap ng buhay, ay pinasok niya ang pagtatanim ng kamatis kaya ang kanyang mga kalaban ay lalo siyang minaliit. Hindi daw ito mananalo dahil kamatis lang ang kinakain nito. Pero magugulat ang lahat dahil lalos lahat ng kalaban ay kinomatos ng ating pambato. Araw ng Webes, November 1, taong 2012, sa Central Pavilion na Kon, Ratsasima, Bansang Thailand, ay nabigyan ng pagkakataon na lumaban sa isang world title fight ang ating kababayan. Haharapin niya rito ang pinakamalakas na boksingero ng Thailand na may hawak ng WBC International Flyweight Title. Si Pungsalak Wonjongkam ay may 87 na panalo. Dalawa lang ang talo, 46 sa mga ito ay kanyang kineo. Kaya wala daw talagang pag-asang manalo ang baguhan nating pambato. Pero gugulatin talaga ni Remy Grino ang buong bansang Thailand dahil ang kanilang veterano at napakahusay na pambato ay tatlong round lang ang itatagal sa ating buksingero. Araw naman ng Martes, January 29, taong 2013, sa Kurakuen Hall, Tokyo, Japan. Mapapalaban na naman ang ating pambato sa batu-batong MMA fighter ng Japan, si Kenji Kubo ayang crowd favorite dito. Pero tatlong round lang din ang itatagal nito sa ating boksingero. May isang Japanese kickboxer champion na bato-bato ang katawan. Sa tindi nitong manuntok ay pinapatumban nito ang kanyang mga nakalaban sa isang suntok lang. Ang Japanese kickboxer na ito ay si Kenji Kubo. Oh. Undefeated siya at walang talo sa Bantamweight Division bago niya makaharap ang Pinoy na mukhang payaso at minamaliit na mga kalaban dahil sa record nito na 18 na panalo at mas marami na 20 na talo at tatlo dito ay drop. Kaya ang inakala talaga ng Japanese boxer at ng kanyang kampo ay magiging pataba lamang po sa kartada ng kanilang walang talong pambato ang Pinoy na minamaliit at mukha daw payaso na si Ray Delibio. Migrino. Pero ang hindi nila alam ang ating kababayan na kanilang minaliit at pinagtatawanan dahil mukha lang daw payaso ay muntik mapatay ang hapon na kalaban gamit ang suntok na malamaso. Round number 1, ganadong ganado agad ang hapon na paulan na ng suntok sa Remy Migrino. Minaliit niya ito at inakalang mahina dahil sa dami ng talo ng record nito. Dumagdag pa ang itsura ng ating kababayan na mukha lang daw payaso. Pag nakakatama ang hapon ay palakpakan ng mga tao. Hindi naman nagpasindak si Rey Migrino. Kahit siya ay dayo at lahat ng tao ay di sa kanya boto. Bumawi ito ng suntok na nagpabagsak sa hapon. Kaya lang, sabi ng referee, ay nadulas lang daw ang kalaban kaya di niya ito binilangan. Tuloy ang kanilang laban at dito na pagtanto na ng hapon na nagkamali siya ng minamaliit at napiling kalaban. bato-bato man at sobrang laki ng hapon na kalaban, ito ay di umuubra sa galing ng ating kababayan. Round number 2, napakaganda po ng bakbakan na ito. Walang humpay na palitan ng suntok ang dalawang buksingero. Sobrang tibay ng ating kababayan. Walang talabang suntok ng hapon kahit panganya pa ang palaging tinatamaan. Sigaw ng sigaw naman po ang mga Haponesa ng pangalan ng boksingero nila. Halatang halata na todo talaga ang kanilang suporta. Puro power shot na po ang pinapakawalan ni Remy Grino na nagpapatra sa hapon na kalaban ito. round number 3 Dito natatapusin ang dilubyo na ating kababayan Ang hapunan ng mamaliit sa kanya na kanyang kalaban Isang napakalakas na right straight ang nagpabagsak sa bato-batong hapon. Pero tumayo pa rin ito at gusto pang lumaban. Huwag lang mapahiya sa harap ng kanyang mga kababayan. Kahit na pagtanto na niya na nagkamali talaga siya ng kinalaban. Parang dilubyo naman po si Remy Grino. Nagpakawala ng sunod-sunod na suntok na sobrang sulito. Hanggang sa inawat na ng referee ang kanilang laban. Dahil ang hapon ay nawala na ng malay at ito ay tuluyan ng nahimatay, muntik mapatay ng ating kababayan sa kanyang sariling bayan. Ilang minutong nakahiga ang hapon na walang malay, kaya kinailangan pa ng stretcher para sa kanya ay maging alalay. Kalunos-lunos ang sinapit ng hapon, iyak ang kanyang pamilya at gulat na gulat ang lahat ng tao sa arena na nakasuporta sa kanya sa tindi ng dilubyo na dala, -dala ng ating bida. Pagkatapos ng impresibo at sunod-sunod na panalo ay nabigyan siya ng pagkakataon na lumaban sa Hong Kong. Sa patimpalak ng isa sa promoter ay si Lolo Babarum kaya magpapakitang gilas talaga ang ating kababayan sa pakikipaglaban. Araw ng Sabado, August 29, taong 2015 sa Convention and Exhibition Center, Hong Kong. Makakaharap ni Migrino ang halimaw ng Thailand na si Akahit Kanyapong. Pero ang halimaw na ito ay dalawang round lang ang itatagal sa ating pambato. Okay boys, let's bring it on. 10 seconds. Time. Sa round number 2, dito natatapusin ni Kabayan ang paghihirap ng tay na kalaban. Napakalakas na kamao ang kanyang bibitawan na magpapakomatos sa kanyang kalaban. gentlemen, in 1 minute 12 seconds of the second round by way of KO. Araw naman ng Sabado, October 8, taong 2016, sa parehong venue sa Hong Kong. Hinarap naman ni Migrino ang pinakamahusay na boksingero ng Indonesia na si Jason Butar-Butar. Pero katulad ng na mga nauna, limang round lang din ang itatagal niya sa ating bida. Dito sa round number 2, malakas din talaga ang kalaban pero di pa rin siya umubra sa ating kababayan. Round number 3, atras na ng atras ang kalaban ni kabayan. Halatang iniindana niya ang suntok ng ating kababayan. Round number 4, ganun pa rin ang senaryo, lamang pa rin dito ang ating boksingero. Sa round number 5, dito natatapusin ni Kabayan ang paghihirap ng kalaban. Komatos na naman ang kanyang nakalaban. huling na biktima ni Remy Negrino ay isang mayabang na hapon na boksingero. Si Yuki Strong Kobayashi ay pinagtawanan ng Pinoy dahil pagtatanim lang daw ng kamatis ang kaya nito. Di niya daw patatagalin ang laban at nakaw talaga ang plano ng gawin sa ating kababayan. Pero baliktad ang mangyayari sa magaganap na laban dahil first round lang ang itatagal ng mayabang na hapon na kalaban. Nakomatos na naman ang kalaban ni Kabayan. Si Remy Grino ay isa ring dekalibring Pinoy naman lalaban na nakapagbigay rin ng karangalan sa ating inang bayan. Hindi sumuko, natuparin ang pangarap. Sinamahan niya ng gasal at pagsusumikap. Kahit na minaliit ay pinakita niya sa mundo ang galing ng isang magsasakang Pilipino.